Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, mapagpalang araw po. Ang tanong ko po ay tungkol sa lupa na naiwan ng half-brother ng aking father. Single po ang nakalagay sa kanyang property at wala siyang anak. May karapatan po ba ang aking papa na magmana? Sana mapansin ninyo ang aking katanungan. God bless. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May karapatan ba na magmana ang half-brother ng kanyang namatay na kapatid na walang anak? Dito sa nagbigay ng katanungan, hindi sinabi kung may asawa ang namatay. Ang ibinigay lang na information ay single ang nakalagay sa kanyang property. Alam naman natin na may mga naglalagay na single sa kanilang binibiling property dahil maaring hiwalay na sila sa kanilang asawa o kaya nang nabili nila ang property, wala pa silang asawa. Ipagpalagay natin na walang asawa ang namatay, walang anak, at wala ring mga magulang. Ang kanyang half-brother ba na ama ng ating viewer ay may karapatan sa kanyang property o estate? Ayon sa Civil Code Article one zero zero seven, sakaling ang mga kapatid na nasa kalahating dugo o half-brother o half-sister, lahat ay magmamana ng pantay. Ang kanilang share ay pantay. Itong situation na ito ay kung ang mga half-brother at half-sisters lang ang naiwan ng namatay na kapatid, pare-parehas silang magmamana. Share nila ay parehas, pantay ang kanilang share. Dahil hindi rin nagbigay ng information ng ating viewer kung ang kanyang papa na half-brother ng namatay ay may mga kapatid na full blood, ipagpalagay natin na merong full blood na kapatid. Meron pa rin ba siyang karapatan sa estate ng namatay na kapatid? Kung meron, paano ang hatian? Ayon sa Civil Code, kung ang namatay ay merong mga kapatid na lalaki at babae ng buong dugo o kaya full blood at meron din kasama na mga kapatid na lalaki at babae na kalahating dugo o half brother o half sister, Ang mga kapatid na full-blood ay may karapatan at ang share ng isang full-blood na kapatid ay doble sa share ng isang half-blood na kapatid. Halimbawa, kung ang estate ng namatay na kanilang kapatid ay katumbas ng one million pesos at merong isang full-blood na kapatid at dalawang half-blood na kapatid, ganito ang hatian sa one million pesos. five hundred thousand pesos ang share ng full-blood na kapatid at tig two hundred fifty thousand pesos naman ang share ng bawat half-blood na kapatid. Wala ring information na binigay kung ang namatay ay meron pa ring magulang. Pero ipagpalagay natin na walang asawa, walang anak, pero meron pang nabubuhay na magulang, ano ang sabi ng batas? Nakasaad sa Article nine eighty-five ng Civil Code na kung ang namatay ay walang iniwang anak o mga apo, ang kanyang mga magulang ang magmamana mula sa kanya to the exclusion ng mga collateral na kamag-anak. Nangangahulugan na ang mga collateral relatives tulad ng kapatid, ang mga pamangkin ay hindi kasama sa pagmamana kapag merong nabubuhay na magulang. Kaya sa ating viewer, ang iyong ama ay may karapatan sa estate ng kanyang half-brother. Pero wala siyang karapatan kung ang half-brother na namatay ay meron pang nabubuhay na magulang. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!